Our hearts beat to the city.
Mga makulista, kumusta kayong lahat? Shoutout nga pala kay Sheila Biron na from Israel. Nagtanong siya kung may pag-asa daw bang mag-apply sa Australia. Siguro yung question niya ay about sa caregiver dahil yung vlog natin is about sa caregiver dito sa Australia. So yun na ang ating pagkukwentuhan ngayon. Tara, mag-usap tayo, mga makulista. Maraming salamat nga pala kay Sheila from Israel. Isa siyang caregiver doon. Nagtanong siya sa atin, may pag-asa daw bang makapunta siya dito sa Australia? Siyempre, ang sagot natin dyan, habang buhay ay may pag-asa. So, hindi ako immigration agent, disclaimer lang. Ang aking ikikwento ngayon ay base sa aking personal na karanasan. Halos parehas kami ng naging sitwasyon ni Sheila dahil ako, galing naman ako ng Saudi, siya ay galing sa Israel. Parehas naman silang Middle East. So back 2010, nasa Philippines ako, nagtrabaho ako sa Saudi hanggang 2012, 2 years. So nag-exit ako ng February 2012, umuwi ako ng Pilipinas. Pero bago ako umuwi ay nag-inquire na ako kung paano ba ako makapunta sa Australia. At bago ako umalis ng Middle East ay kumuha na ako ng police clearance dahil isa ito sa mga requirements. Kaya kumuha muna ako ng police clearance bago ako umuwi sa Pilipinas. So from February 2012 to July 2012. So yun yung processing ng papers ko. 6 months lang ay nakapunta agad ako dito sa Australia. At ang aking visa na ginamit na in-applyan ay student visa. Bali, allowed akong mag-work noon ng 20 hours per week nung dumating ako dito sa Australia. Kahit wala akong local experience as caregiver, EIN, or EN, RN dito sa Australia ay nakapasok agad ako sa Royal Rehabilitation Center, Brain Injury at saka Spinal Injury Unit. Napakabilis ng pag-apply ko. Kinabukasan, pagdating ko ay mayroon agad akong trabaho dito sa Australia. So ang tanong niya ay pwede bang makapag-apply dito sa Australia? Siyempre, oo naman, especially ikaw ay caregiver ka sa Philippines. Pwede kang mag-aral as aged care or disability support worker dito sa Australia. Malaki ang chance na maayos ang papeles mo dito kapag yun ang course na kinuha mo, especially mayroong sponsorship ngayon as aged care worker. Kapag kumuha ka ng Certificate 4 in aged care, ay yun yung course na kukunin mo. Pagka-graduate mo ay pwede kang ma-sponsor ng company mo at habang nag-aaral ka dito ay pwede ka nang makapagtrabaho agad as caregiver. O ang pinakatawag talaga dito ay aged care worker, support worker. So yun yung pwede mong pasukan na trabaho. As disability support worker naman, mayroon ka ding pwedeng pasukan dito. Kagaya kami, mayroon kaming sariling company, AimCare 360. So pwede kang makakuha ng trabaho as disability support worker kahit nag-aaral ka ng certificate for in aged care. So ano naman ang mga requirements? Siyempre kailangan mo ng English test, kailangan mo ng police clearance. Yung natatandaan ko pang requirements ay kailangan ng show money, tapos kailangan mong i-prove sa immigration na kaya mong i-support yung sarili mo habang nag-aaral ka dito sa Australia, yung financial fund na kailangan. So lahat ito ay mababasa mo sa immi.gov.au. Ikaw na ang bahalang mag-research at magbasa at makakakita ka din doon kung sino yung mga registered accredited immigration agent dito sa Australia na may mga branches naman sila sa Philippines. Hindi ko lang alam dyan sa inyo sa Israel kung may mga branch din ng mga immigration agent. Pero mababasa mo nga sa immi.gov.au lahat ng mga legit na immigration company na pwede mong gamitin kapag gusto mong pumunta at mag-apply ka dito sa Australia. So hanggang dyan lang mga makulista, maraming salamat kay Sheila. Sana nasagot ko yung katanungan mo kung may pag-asa na ba na makapag-apply ka dito sa Australia. So sinagot na natin yan. Yes, pwedeng pwede kang mag-apply. Yung another pwede mong gamitin ay tourist visa. Pero sa next video na natin i-explain lahat yan. So yung in-explain lang natin ngayon ay about sa student visa na pwede kang makapunta dito sa Australia. So kapag may mga katanungan pa kayo, mag-comment lang kayo down below at susubukan kong sagutin lahat yung mga katanungan nyo at gagawa pa tayo ng mga informative na video kagaya nito.